Huling araw ng pasok sa ilang opisina at eskwela bago ang Long Undas Weekend.
Inaasahang magsisimula na rin ang dagsa ng biyahero at bibisita sa mga sementeryo.
Nakabantay ang GMA Integrated News para sa pinakasariwang balita. Nasa Manila North Cemetery si Darlene Cay.
Sitwasyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange naman ang binabantayan ni Oscar Oida, habang nasa Batangas Port naman si Tina Panganiban Perez.
Unahin na po natin kamustahin ang sitwasyon sa Manila North Cemetery na libo-libo na ang dumalaw sa puntod ng mga yumao ngayong araw.
Dahil dyan, mahigpit na ang seguridad na ipinatutupad doon at may ulat on the spot si Darlene Cay. Darlene?
Connie, Rafi, mahigit 10,000 tao na yung dumadalaw rito simula kaninang umaga ayon mismo sa pamunuan ng Manila North Cemetery. Marami kasi yung maagang pumupunta rito para umiwas sa lalong pagdagsa ng mga tao simula bukas. Maluwag pa ang Manila North Cemetery pero tuloy-tuloy ang dating ng mga tao. Ayon sa pamunuan ng Manila North Cemetery, inaasahang mahigit 50,000 ang mga taong pupunta rito ngayong araw. Sila ang mga maagang dadalaw at pinipiling hindi makisabay sa karamihan ng mga pupunta bukas, bisperas hanggang sa mismong araw ng undas. Mahigpit ang seguridad dito sa sementeryo. Iniinspeksyon ang gamit ng mga pumapasok. Nakapwesto rin ang mga pulis, kawani ng BFP at iba pang kawani ng LGU sa palibot ng sementeryo. Sa bungad ng sementeryo ay may puntod finder na nilalapitan ng mga dadalaw na hindi mahanap ang puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Mayroon ding libreng sakay at mayroon ding desk kung saan pwedeng paglagyan ng tag o palagyan ng tag ang mga bata. Si Lolita, pinalagyan ng tag ang 5 taong gulang na anak. Unang beses niya raw magsama ng anak o bata rito sa sementeryo dahil noong mga nakaraang taon ay may pasok pa sila sa eskwela. Sina Dina at Jefferson naman, inagahan ang pagdalaw rito para hindi na ma-traffic at makisabay sa mas maraming pupunta bukas at sa darating na weekend.
Para po kapag ka nawala siya, meron po siyang contact number, mababalik po siya sa amin.
Kaya ngayon maganda yung taimtim natin makikita ang magulang natin, yung mga mahal natin sa buhay, ng mga namayapa. Kaya maaga po kami.
Kahit papaano wala na sila dito sa mundo na to, yung mga alaala tsaka yung mga nakalipas po na pagsasamahan, hindi po dapat kinalilimutan.
Connie, Raffy, sa mga oras na ito ay kasalukuyang nag-iinspeksyon ng NCRPO at Manila Police District sa pangunguna ni Police Major General Anthony Aberin. At anumang oras ay darating na rin dito si Manila Mayor Isko Moreno para din mag-ikot at mag-inspeksyon at siguruhing handang-handa na ang sementeryo para sa lalong pagdagsa ng mga tao bukas. Yan ang latest mula rito sa Manila North Cemetery. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Darlene Cay.
May bagong low pressure area na binabantayan sa Pacific Ocean. Ngayon pong palong undas weekend pa man din. Namataan po yan ng PAGASA 2,025 kilometers sa silangan ng Southern Mindanao. Mababa ang tsansa nito maging bagyo sa ngayon pero posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa araw ng Linggo o kaya sa Lunes. Wala pang direktang epekto sa bansa ang nasabing LPA. Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang magpapaulan ngayong Huwebes sa may Visayas, Mindanao at ilang panig ng Southern Luzon. Bukod po sa lamig ng panahon, may ulan ding dala ang hanging amihan sa Batanes, Cagayan, Apayao at Ilocos Norte. Uulanin naman dahil sa shear line tayo rito sa Metro Manila, Calabarzon, Aurora at Isabela. Mas makakaasa sa maayos na panahon ang nalalabing bahagi ng Luzon pero posible pa rin ang mga local thunderstorm. Ngayong Huwebes, mataas po ang tsansa ng ulan sa Metro Manila, Metro Cebu at Metro Davao ayon sa PAGASA. Mas makakaasa sa maayos na panahon ang Baguio City pero posible pa rin po ha ang mahinang ulan o kaya'y local thunderstorm. Sa Long Undas Weekend, asahang maayos ang panahon dito sa NCR at Baguio. Pero yun nga po, posible pa rin ho ang mahinang ulan o kaya'y local thunderstorm. Higit na uulanin pa rin ang Metro Cebu ngayon hanggang sa Sabado. Mataas din muli ang tsansa ng ulan sa Metro Davao ngayon at bukas.
Kabilang sina Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva sa mga inirekomenda ng ICI na kasuhan ng Ombudsman kaugnay sa anomalya sa flood control projects. Balita hatid ni Joseph Morong.
Anim na personalidad ang tinukoy sa bagong interim report ng Independent Commission for Infrastructure na inihain nila sa Office of the Ombudsman. Alegasyon ng ICI, nakipagsabuatan umano sila sa mga kontraktor at grupo ni dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara para kumbra ng kickback mula sa national budget sa pamamagitan ng mga proyektong pang-infrastruktura. Ang mga inirekomendang kaso ng ICI base sa mga testimonya ni na dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara at mga Assistant Engineer na sina Bryce Hernandez at JP Mendoza tungkol sa mga manumalyang flood control projects sa Bulacan.
Dalawang senador ang pinangalanan sa report, sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva, na inirekomendang kasuhan ng plunder, graft, direct o indirect bribery at corruption of public officials. Ayon sa ICI, kinausap umano ni Estrada si Alcantara at sinabing may 355 million pesos siyang alokasyon para sa mga flood control project. Sagot ni Estrada, wala siyang tinanggap na anumang pondong nakalaan para sa flood control. Batay lamang daw sa sabi-sabi ang mga paratang laban sa kanya. Lilinisin daw ni Estrada ang kanyang pangalan at handa siyang dumaan sa anumang proseso ng batas. Si Villanueva naman binigyan daw ng 600 million pesos na halaga ng mga flood control project at 25% nito o 150 million ay personal na ibinigay ni Alcantara sa isang peng na nagtatrabaho umano kay Villanueva. Ayon kay Villanueva, pag-aaralan ng mga abogado niya ang basehan ng pagkakasama niya sa report. Hihintayin daw niya ang susunod na hakbang ng ombudsman. Giit ng senador, siya mismo nagsiwalat tungkol sa flood control projects na hindi naipatupad. Parehong mga kaso ang inirekomenda ng ICI laban kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ayon sa ICI, naging proponent umano si Co ng abot sa 35 billion pesos na halaga ng lampas 400 na mga flood control projects sa Bulacan mula 2022 hanggang 2025, galing sa mga proyektong inilista ni Alcantara. 20 to 25% ang hiningi umanong kickback ni Co. Sinisikap naming makuha ang kanyang panig. Dawit din sa rekomendasyon ng ICI si dating Caloocan 2nd District Representative Mitzi Cajayon Uy. Noong 2022, 411 million pesos umano ng mga proyekto ang naaprubahan mula sa kanyang insertion sa GAA. 10% ang hiningi umano niyang kickback. Inirekomenda rin kasuhan ng Ombudsman si COA Commissioner Mario Lipana at dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Ayon sa ICI, si Bernardo ang tumulong kay Alcantara na maging district engineer. Proponent umano si Bernardo ng mga proyektong aabot sa halagang 1.065 billion pesos. Ang rekomendasyon ng ICI sasailalim sa preliminary investigation ng Ombudsman.
But basically, many of them are ripe for the picking or ripe for action already, at least for PI. It means that most of the fact-finding has been done already by the ICI, or sometimes the fact-finding was done by the DOJ, and which makes the facts already vetted or validated already by the respective offices. That's mabilis. And we expect to be filing cases soon.
Ayon naman sa Civil Aviation Authority of the Philippines, wala na sa Pilipinas ang tatlo sa mga air asset na konektado kay Co. Kabilang dito ang dalawang AgustaWestland helicopters na lumipad pa Kota Kinabalu, Malaysia noong August 20 at September 11. Ang Gulfstream aircraft naman nasa Singapore na simula noong August 16. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon,
Alam naman natin na merong mga assets na nawala na sa bansa. Pero ang kagandahan is kahit nawala sila sa bansa, Dahil hindi na sila pwedeng i-deregister sa ating CAAP, eh hindi sila maibebenta. Kahit nasaan pa sila, Singapore, Malaysia, at magiging subject na sila ngayon ng future forfeiture cases na ifa-file ng national government.
Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ibinasura ng Korte Suprema ang mga petisyon ni Senador Jinggoy Estrada sa mga kaso niyang may kaugnayan sa Priority Development Assistance Fund o PDAF scam. Sa petisyon ni Estrada, ipinunto niyang naabswelto na siya ng Sandiganbayan sa kasong plunder, kaya dapat wala na siyang kinakaharap na kasong graft. Dapat daw ituring itong deemed absorbed o kasama ng nasaklaw alinsunod sa anti-graft and corrupt practices or corruption practices. Ayon po sa Supreme Court en banc, hindi sakop ng absorption principle ang graft at plunder. Exemption lamang daw riyan ay kung ang inihablang government official ang parehong nakatatanggap at nagbibigay ng hindi naaangkop na benepisyo. Dahil dyan, pwede pa ring ituloy ang paglilitis sa kasong graft kahit napawalang sala na siya sa plunder. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag si Estrada.
Ito ang GMA Regional TV News.
Oras na para sa maiinit na balita sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Patay ang isang motorcycle rider at kanyang angkas nang madisgrasya sila sa Tuba, Benguet. Chris, paano ang naging rason ng pagkakaaksidente?
Connie, nahulog sila sa bangin sa kurbadang bahagi ng Asin Road sa Barangay Tadiangan. Base sa investigasyon, papuntang La Union ang dalawa nang mawala ng kontrol ang rider sa kanyang motor. Doon na sila nahulog sa bangin at dumiretso sa isang sapa. Nirespondihan sila ng mga taga-barangay, pati mga pulis at bumbero. Inimbestigahan pa ang insidente. Problema naman ngayon sa isang sementeryo dito sa Dagupan, Pangasinan ng pagbaha sa ilang puntod. Dahil dyan, maagang nagpalinis ang ilang bumisita sa Bonuan Boquig Cemetery para tanggalin ang mga putik at matataas na damo sa mga puntod. Ang mga bibisita nakasuot ng bota dahil sa baha. Para may madaanan, pinagsama-sama ng mga naglilinis ang mga naputol na talahib saka pinatungan ng sandbag. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang pamunuan ng sementeryo ukol sa pagbaha. Maaga na rin bumisita ang ilang mag-anak sa Catholic Cemetery sa Samal, Bataan. Ang ilan naglinis at nagtayo ng mga tolda para panangga sa sikat ng araw. Puspusan na rin ang pagsasaayos at paglilinis sa mga puntod sa Cabanatuan City Public Cemetery sa Nueva Ecija. Nagsimula na kasi ang pagdagsa ng mga bibisita para sa undas. Mahigpit din ang pagbabantay ng mga otoridad sa labas ng sementeryo. Naglagay rin ng water truck sa harap ng sementeryo para sa libreng tubig mula sa lokal na pamahalaan.
Huli cam ang pagsalpok ng isang motorsiklo sa Center Island sa Taft Avenue sa Maynila. Patay po ang rider. Balita hatid ni Jomer Apresto.
Dead on the spot ang motorcycle rider matapos sumalpok sa Center Island sa Taft Avenue, corner P. Ocampo Street sa Malate, Maynila, mag-aalas 12 ng hating gabi. Ayon sa Manila District Traffic Enforcement Unit ng MPD, pauwi na sana sa kanilang bahay ang 21 anyos na estudyante nang mangyari ang insidente. Sa kuha ng CCTV sa Barangay 719, makikita ang rider na may kabilisan ng pagpapatakbo. Maya-maya, bigla na lang siyang sumalpok sa Center Island. Sabi ng barangay, posibleng may iniwasang lubak ang rider.
Tingin namin, parang may iniwasan siya siguro dun sa ano, kasi parang may konting lubak dun sa may gitna ng ano yun, ng LRT. Sa sobrang tulin niya siguro, kaya hindi niya na-control yung ano niya, yung manibela niya. Dun siya tumumbok sa poste ng ano ng LRT.
Sabi ng barangay, madalas may naaksidente sa bahaging yon ng Taft Avenue, lalo na paggabi.
Accident prone po yan talaga yung Taft na yan. Yung mga stoplight siguro naghahabol sila na makaalpas agad sila.
Paalala naman ng pamunuan ng barangay, mag-ingat sa pagmamaneho, sumunod sa speed limit at iba pang mga traffic rules. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Simula sa Sabado, November 1, bawal nang mangisda ng galunggong sa Northern Palawan. Simula na kasi ng closed fishing season ng galunggong doon na magtatapos sa January 31, 2026. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, layo nito mabigyan ng panahon na lumaki at dumami ang mga galunggong para matiyak na hindi maubusan ng supply ang rehiyon. Sa Northern Palawan daw nanggagaling ang karamihan ng mga isda na dinadala sa Metro Manila. Ayon sa pinakahuling price monitoring ng Department of Agriculture, nasa 280 pesos hanggang 400 pesos ang kada kilo ngayon ng galunggong sa ilang palengke sa National Capital Region. 160 pesos nga hanggang 300 pesos naman ang bangus. 140 pesos hanggang 170 pesos ang tilapia, habang 100 pesos hanggang 120 pesos ang tamban.
Umalingawngaw ang sunod-sunod na putok ng baril sa Barangay Muzon South sa San Jose del Monte, Bulacan kahapon. Kita sa video ang mga pulis na yan na nagtago sa tricycle habang nakikipagbarilan sa isang lalaki na nag-amok. Dead on arrival sa ospital ang nabaril na suspect na si Kenneth Concepcion. Na-recover sa kanya ang isang baril at ilang basyo ng bala. Sugatan sa barilan ng isang tauhan ng BJMP na tumulong sa pagresponde. Ayon sa asawa ng suspect, pinoproblema nila mag-asawa ang pag-alis sa kanilang inuupahang bahay dahil wala na silang pambayad. Hindi raw niya alam kung saan nakakuha ng baril ang kanyang mister. Hinanakit niya sana raw ay nag-warning shot ang mga pulis dahil puro daw sa dibdib ang tama ng kanyang asawa. Inihingan pa ng GMA Integrated News ng reaksyon ng San Jose del Monte, Bulacan Police.
Patay ang isang senior citizen matapos hatawin umano ng baseball bat ng isang lalaki dyan sa may Tondo, Maynila. Ang krimen nag-ugat daw dahil sa ingay. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Nakabulagta sa gilid ng bangketa ang isang lalaki nang madatnan ng mga tauhan ng barangay sa Dagupan Extension, Barangay 184 sa Tondo, Maynila nitong Martes ng gabi. Ang 63 anyos na biktima, hinataw umano gamit ang baseball bat. Itinuturo ng kaanak ng biktima ang 37 anyos na kapitbahay nila na isang tricycle driver bilang sospek.
Bumili po ako ng ulam. Nakita ko po, tumatakbo po yung bayaw ko, hinabol po ni Pinalo niya po dito. Yung bayaw ko po, pumunta po doon sa gilid ng sasakyan ng kulay green po. Tapos hindi na po nakalabas yung bayaw ko po.
Barker daw sa Cubao ang biktima na bumisita lang sa kanila para sana maningil ng bayad sa kanyang paupahang kwarto. Tingin ng mga kaanak ng biktima, posibleng naingayan ng sospek sa biktima. Hindi rin daw ito ang unang beses na tinangka niyang saktan ang senior citizen.
Pangatlo na pong beses yung inamba niya. Yung una po, hinabol niya rin po ng taga. Yung pangalawa po, ganun din po, taga, na awat lang po. Kailan po yan? Mga June po yun.
Hagip sana ng CCTV na to ang aktwal na pamamalo sa senior citizen na biktima. Pero sabi ng barangay, hindi yan gumagana noong mga oras na yon. Paliwanag ng barangay,
Actually, nag-shutdown yan nung March pa, first quarter ng taon pa yata yun. Tapos, kanina lang nagawa. Actually, dapat kahapon gagawin niya ng umaga pero dahil coding yung ano, hindi nila nagawa.
sabi pa ng barangay, hindi rin nila aktwal na nakita ang pamamalo dahil abala sila noon sa pagproseso sa nahuli nilang magnanakaw. Sinubukan daw awatin ng isa nilang tanod ang sospek noong makita na sinusundan nito ang biktima. Nang umakyat umano ang tanod para ipaalam sa iba pang taga-barangay ang nangyayari, doon na naganap ang krimen. Isinugod sa ospital ang biktima pero hindi na siya umabot ng buhay. Pinuntahan ng barangay ang bahay ng sospek pero nakatakas na siya sakay ng isang e-bike.
Eh, sana sumuko siya para malaman natin kung ano talaga nangyari, bakit niya ginawa yun. Kasi hindi rin naman tama na papatay ka lang ng tao dahil ganun-ganun lang. Wala naman rason na mabigat.
Patuloy na tinutugis ng Manila Police District ang sospek. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Isang mataas na opisyal ng gobyerno na nakatanggap umano ng kickback sa flood control projects ang posibleng isama sa mga kakasuhan ng Ombudsman sa susunod na buwan. Balita hatid ni Salima Refran.
Target is really by November 25, we will have cases in the Sandiganbayan already, or filed with the Sandiganbayan.
Bago matapos ang Nobyembre, 6 na kaso ng flood control projects ang inaasahang maiaakyat na sa Sandiganbayan. Mga kasong graft, malversation, falsification at bribery. Una, ang substandard umanong 289 million peso flood control project sa Naujan Oriental, Mindoro na kinontrata sa SunWest Incorporated, kung saan founder si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ang mga kaso sa 5 ghost flood control projects naman sa Bulacan na unang inata sa Department of Justice, maaaring umakyat na rin daw sa Sandiganbayan. Bukod kasi kina dating District Engineer Henry Alcantara, mga Assistant District Engineers Bryce Hernandez at JP Mendoza at kontratistang Sally Santos ng Sims Construction, may isang mataas na opisyal daw ang napag-alamang kasama rin sa kickback sa mga proyekto.
Three of them involves a higher official.
So sir, ito po ay hindi pa napapangalanan yung
Hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Sir, pwede na po ba?
Sa indictment na, we'd rather that it ready when we file the case that we name the official.
Regarding dun sa officials, may mga, sabi nga higher officials including senators.
Ano na yan, basta indictable na sila ba yan, no? Indictable sila sa Sandiganbayan. That should give you a clue enough.
Subpoenas will be forthcoming. We're hoping to have it sent out within the week, but the latest would be by next week.
13 reklamo naman ng DPWH at COA ang pumasok na sa preliminary investigation sa Ombudsman laban sa mga opisyal ng DPWH Bulacan First Engineering District at sa mga kontratistang St. Timothy Construction, Wawao Builders, Sims Construction at IM Corporation. Kaugnay naman yan sa 9 na maanomalyang flood control project sa Bulacan na nagkakahalaga ng 249 million pesos. Pinag-aaralan na ni Ombudsman Remulla ang posibilidad ng pagla-livestream ng mga ito. Samantala, iniimbestigahan na ng Office of the Ombudsman ang 421 ghost flood control projects na natukoy ng DPWH sa buong bansa.
We have validation reports from the PNP about the projects being ghost projects. It's just that we have to check again with the bid documents about the location of the said ghost projects so that we will not fail in terms of Proving that these are ghost projects.
Isa sa publiko naman ng Office of the Ombudsman ang mga desisyon ng mga dating ombudsman na sina Conchita Carpio Morales at Samuel Martires sa mga kasong administratibo at kriminal ni Senador Joel Villanueva. Pag-aaralan rin ni Ombudsman Remulla ang pagsasapubliko ng mga desisyon ng Office of the Ombudsman.
All court proceedings are supposed to be public in nature. Okay, thank you.
Salima Refran, nagbabalita para sa GMA Integrated News.